Last na lang siguro, Attorney Rene. Uh, mara- marahil tinatanong ng mga members of the media, ano bang meron tayo? Malakas ba yung ebidensya nyo? Ah, hindi pa tapos ang C O A? Paano nyo ma- C O A audit? Masa, paano nyo masasabi na malakas nga yung ebidensyang ihahapag ng ating impeachment complaint? Go ahead.
Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, definitely, uh, because of the overnight na talagang sinusubaybayan natin yung mga hearings, uh, binasa yung mga transcripts, tinignan ang mga dokumento, uh, malakas ang ating ebidensya laban kay Sara Duterte. Uh, definitely, ay binetray niya ang public trust to the point nga even na pwedeng magkaroon ng mga criminal complaints na may isasampa sa kanya. Ano ba yung mga nakikita nating mga ebidensya? Nariyan yung clear fabrication ng evidence, ng receipts, acknowledgement reports. Nandyan din yung mga pag-admit ni uh, Chief of Staff niya mismo, uh, ni, ni P O A, na hindi niya alam actually yung laman ng mga reports na kanyang ginagawa, even though inatasan siya na siya ang uh, magda-draft nito at uh, isasubmit ito sa C O A. May mga instances din na nakita natin na pag-evade ng accountability, pag-evade ng mga tanong ng taong bayan kung ano nga ba ang nangyayari dito sa spending na ito, na uh, all of a sudden, and uh, no other leader, national leader in history has spent this much money in this just short amount of time. No, one hundred twenty-five million in eleven days in an implausible, physically impossible manner. Uh, ito ang nakikita nating basehan kung bakit malakas ang ebidensya laban kay Sara Duterte. And kaya nga sa kabataan, in our uh, parlance now, no, ang tingin natin, it's time to impeach the wicked witch, the wicked witch of the East. Ayun po. Uh, of the South, sorry.
Sumabit.
Ulitin ko, okay.
Sumabit pa, sumabit pa.
Wicked Witch of the South.
Ulit, ulit.
Okay, sige. Kaya naman, sa local parlance ng kabataan, kami naniniwala, tumitindig na it's time to impeach the wicked witch of the South. Sige po.